From the Teachers Dignity Coalition, TDC, Sir Benjo Basas, you are recognized.
Magandang hapon na Mr. Chair at sa ating mga ginagalang na mga mambabatas, no. Kami rin po naman, ano, parang marami na kaming nasabi po tungkol dito. No, nung minsan nga hindi pa kami nagkasundo ni Dr. Ariola. Pero <laughs> mukhang ngayon naman po mukhang nagkakasundo na kami, no. Kasi what we proposed, no, Mr. Chair, is 174 days. No, 174 days pero aabot siya ng April 11, 2025, no. And that would only be the transition year, school year 2024-2025, supposedly. Matatapos tayo ng April 11. Kaya doon sa Senate hearing, parang umatras na ako dahil moot and academic, dahil yung hawak-hawak ni ASEC Panchet Bringas noon ay hanggang March 31 lang. So it's better, of course, no. The DepEd's proposal, no, submitted to the President is better, no, than the TDC proposal, admittedly, of course, no. Pero 165 days lang po 'yon yung sinasabi ni ASEC Panchet po that time at sinabi niya rin sa media, no. Kung 165, no, medyo malayo hahabulin because kahit kami rin po, no, we recognize, no, the 180 days. Ang sabi ko po rito, Mr. Chair, no huli nating hearing ay traditional, no, <laughs> dahil wala talaga po ito sa batas, no. This is just the tradition of the Department of Education. Pero nagkakasundo po kami diyan kasi yung 180 days, so yun yung teaching and learning days. Nakwenta na po doon yung mga possible suspension of classes due to inclement weather or local holidays and everything. Kaya 220 po yung maximum. Pero wala talagang minimum. When it comes to the asynchronous, no, sabi nga namin ni Ma'am Ariola, dapat i-define po natin. No, kasi kung hahabulin natin yung 180 in our proposal 174, there would be 6 asynchronous Saturdays. And we have to spread it, no, over the period of 8 months. 'Di ba? Kung 8 months po 'yan, ano po, ibig sabihin, every other month, no, magkakaroon lamang po tayo, no? Almost, no, parang ganun pa, hindi eksakto. Ibig po sabihin, hindi talaga siya magiging every Saturday. Plus, sabi ko nga po, i-define natin, no, at ipaunawa natin sa field, no, yung anong ibig sabihin ng asynchronous. Ngayon, may binabanggit si Ma'am Ariola, no, na distance learning. No, distance learning po kasi could be synchronous eh. It could also be asynchronous. Kaya po dapat clear talaga, no? Kasi sa DepEd Manila, halimbawa, nandito yung ilang mga kasama, no, kahit daw asynchronous, abay pinag-check sila ng attendance, no, kinukuha, <laughs> nasan sila ng oras na ito, eh asynchronous nga po, no? So that's one thing that we really have to Clarify. Ano po? So, mukhang sa tingin namin, ano, okay na po kami doon. Ano, kailangan na lamang po natin i-maximize yung school days kasi ang dami pang pinapagawa po sa mga bata, no, during the class days po, no. Sana i-maximize na lamang po natin. At least ito lang naman ang sakripisyo eh. Ito lang ang malilesen, ito lang po ang sacrifice, no. Ito lang rin po talaga, no. After dito, babalik na tayo by school year 2025 2026, no. At wag na lang rin po, no, impose siguro, no, sir, with due respect sa ating DepEd, no, yung Catch Up Fridays, no. It died a natural death, no, ngayon pong school year po na ito, no. And then meron pa kaming NLC, National Learning Camp, no, come July 20 24, no. Sana yung mga bagay po na i-reconsider ng Department of Education. And another thing, no, babalikan ko po yung binabanggit ni Honorable Roque. Ma'am, ngayon po, no, we only have 179 days, no, for this school year po, no, school year 2023-2024. Pero ang totoo, yung 100, 179 days po na yan, ano, one day short of 180, no. Ang dami na pong nabawas diyan, no. On my own estimate po, mahigit 20 days na yung nabawas po dito, no, dito po sa maraming eskwela ng NCR. In fact, DepEd po, no, has declared, no, five asynchronous days, no, DepEd alone. No, meron pa pong mga LGUs, meron pa pong mga principals, meron pa pong mga divisions, meron pa pong mga regions. Kaya yun ang naging problema natin, madam, no. Nag-overlap pa yung mga policy on suspension of face-to-face classes. But although suspension, lahat po yun ay bilang sa 179. No, kaya parang hindi rin po yung totoo, no? Kaya po kung may 165 tayo at talagang face-to-face classes yan, mas okay po kami doon. Thank you, Mr. Chair.